Tinututulan niyo yung sinabi ni Kristo eh. Kaliwa-liwanag nun. Sabi niya, "Ama, ikaw ang makilala nila na ano? Iisa. Diyos na ano? Tunay." Tunay yan, kaibigan. Oh, yan ang tunay. Eh bakit namin kayo dyan inaakit, mga kaibigan? Mga mahal na kaibigan, di kayo Iglesia ni Cristo? Bakit namin kayo hinihikayat sa paniniwala na katulad ng paniniwala ni Kristo na ang Ama lang ang iisang tunay na Diyos? Sapagkat si Kristo, sinabi na niya, "At ito ang buhay na walang hanggan." Yan po sa pagkilalang yan, ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan. Diyan namin kayo hinihikayat, mga kaibigan.